At dahil lagi na lang tayo nakakulong sa bahay, kailangan na naman natin lumabas at magpa-araw. So tara't samahan nyo kami at tayo'y pumunta sa 7-Eleven. So syempre, yun lang yung favorite stop namin kapag kami ay nagkasahod na kasi doon kami magpapadala ng pera. So ayan, kasama ko yung aking kapatid at siya ang aking driver for today's video. Sana all my driver. So yun na nga no, habang papalapit kami, natatanaw ng kapatid ko yung amo niya. So andyan pala yung amo niya nagtatrabaho. So yung trabaho ng amo niya is nagagapas ng mga puno sa tabi ng daan. So yun yung trabaho nila. So sabi niya, hala, dito pala sila nagtrabaho. So anong gagawin natin? Alangan naman lumipad tayo para hindi natin sila madaanan. So ayun, hanggang ngiti na lang tayo pagdaan sa kanila. Nakikita nyo pala, so nag-ani na pala dito. Dati nung dumadaan ako dito ay hinog na yung mga palay. So ngayon wala na. Tapos nang naani, tapos may nakatanim na naman uli at mga mani na naman yung mga tinanim nila ngayon. So ayun na nga, malapit na kami sa stoplight. So yun na nga no, lagi ko itong sinasabi na hindi talaga madali ang maging isang OFW, lalo na't napakahigpit ng amo mo. So kami, swerte kami dahil yung amo namin napakabait at ayan, pinapahiram pa kami ng motorsiklo kasi magbisikleta lang sana kami papuntang 7-Eleven kaso medyo matagal naman kaming makarating doon. Ito pala yung mga bossing. Ito yung bossing ng kapatid ko. So ayan, nakangiti lang naman sila pagdaan namin. So dyan muna kayo, magtrabaho muna kayo kami at <laughs> gagala muna kami dito. So ayun na nga, no, malapit na tayo sa stoplight. So yun na nga, balik tayo sa pagiging OFW. Hindi talaga madali ang isang OFW, lalo na't swertihan lang talaga dito kung mapunta ka sa mabuting amo at mapunta ka sa napakakuripot na amo at napaka matapobre pa yung iba minsan.
So, ayan. Mangunguha tayo ng sitaw.
So swertihan lang talaga tayo dito sa ibang bansa.
So, ang gagawin natin, ikot-ikutin lang natin siya.
So yun na nga, nakauwi na pala kami at hapon na naman. So kailangan ko na namang magluto ng ulam namin ni Lolo. So ito pala yung tanim ko na sitaw at awa ng Diyos may bunga naman siya kahit papano, kukunti nga lang. So tamang-tama naman yan isahog sa iba pang gulay. So lulutuin ko pala ngayon is yung pakbet. So ayan, nakakuha ako ng siguro mga 7 piraso lang. So okay lang kasi dalawa lang naman kami ni Lolo dito kakain.
Ito ah.
Tapos ayan, nasira pa yung isa, kinain yata ng langgam.
Kinain ng
Pero okay naman yung bandang dulo niya, so kinuha ko na lang siya.
Ayun.
Nakakatuwa lang din dahil ito yung papaya, may bunga na siya.
May bunga na siya.
So nakakatuwa lang tignan na yung pinaghirapan mong itanim may bunga na ngayon.
Ayan, medyo maliit.
So ayan, first time ko palang magpaksiw ng isda kasi masarap sa isdang to, paksiw lang. Kasi pangit naman to pag pinirito. Hindi ko siya type, so ginawa ko, pinaksiw ko na lang. So kumain din naman yung lolo ko. So ayan na yung gulay natin na pakbet.
Nilagyan ko lang siya ng talong at okra. So, ayan na, solve na yung hapunan namin ni Lolo. So, ayan, luto na yung ating pakbet. So, swerte ako sa alaga ko dahil hindi siya maselan, hindi siya maarte. So, kung ano yung ihahain ko sa kanya, kain din siya, walang reklamo. Basta ang importante, malambot yung ihahain ko sa kanya. So, yun lang. Thank you for watching.